O inang bayan ko, anong nangyayari sa'yo? Laging nagbabangayan ang mga anak mo. Ako'y nasasaktan sa masakit na katotohanan. Sa puso ay wala ng kapayapaan. Bansa ko ba'y magkakaroon pa ng katahimikan? Mabuti pa ang digmaan. Kalaban ay dayuhan. Yon sinong magkakalaban? Kapwa Pilipino na iyong kababayan. Bansa natin, anong kahahantungan? Dahil sa politikal na paninindigan ng mga nasa pamahalaan na wala na ang pagmamahalan, ba't sa kapwa Pilipino nilalaan? Hanggang kailan tayo magiging ganito? Hanggang sa magunaw ang mundo? Kailan tayo matututo? Susunod na henerasyon, dadalhin niyo pa ito? Parang awa niyo na. Huwag naman ganito.